Napakarami daw talagang drama at gimmick etong si Sara Duterte. Yung nakikita po natin ngayon, yung nagpapa-interview sa paborito niyang uh, network na S M N I, si Sara Duterte. Yung nakikita po natin na uh, stance, sabihin na natin kung paano siyang magbitaw ng kanyang mga salita sa social media or sa media. Makikita natin, bait-baitan eh. Makikita niyo po at ramdam niyo na may pinaplanong masama itong isang ito. Ramdam na ramdam natin na nambubudol na naman. Para kasi ang nangyari, uh, simula sa umpisa na naman itong si Sara Duterte. At uh, ang simula nga niyan ay masiguro na maraming mabubudol muli. At sana sa pagkakataong ito, naku ay madala na po tayo. Dahil kung ikaw ay naniniwala pa rin sa mga pautot ng, ng mga katulad ni Sara Duterte, mas kayo po ang kaawa-awa. Ngayon, tila daw nagpapasalamat at ang si Sara Duterte kay P B B M. At ito daw ay napaka-ironic. Kasi ang sabi niya, hmm, nagpapasalamat nga daw dahil, dahil daw sa nangyaring ito kay, kay Digong ay lalo daw lumakas yung kanilang relasyon. Yung relasyon netong si Sara Duterte at ng kanyang ama nga na si Digong. O talaga? Nagpapasalamat ka? So yan ba ang paraan niyo para kayo ay magpakita or ng inyong pagkukunwari na kayo ay hindi aburido? <laughs> Ang saklap, no? Yan ba ang pagpapakita niyo sa mga taga-suporta niyo na may pag-asa pa? Pero alam niyo naman sa mga sarili niyo na wala na. So kailan kayo umiiyak? At kailan kayo galit na gayot, galit sa puntong ito? Siyempre, sa sarili niyo na lang kayo. Galit na galit. I mean, sinasarili niyo na lang po yung galit niyo sa puntong ito. Dahil mahirap na, mahirap na eh. Mahirap na na gawin niyo na naman kung paano kayo nag-alboroto sa galit dati. So, eto ngayon ang sistema. Eto ngayon ang drama niyo. <laughs> Nagpapasalamat daw. Nagkaroon nga daw sila ng father-daughter relationship na ng si Digong. Bakit nga ba ano? Ikaw po yung nauna dyan. Talaga po ba may pakialam kayo dyan or meron kayo na namang plano uh, para budulin nga ang mga kababayan natin? Diyos ko po, hindi pa ba kayo nagsasawa? Hindi pa ba kayo napapagod sa pagkukunwari niyo po, Sara Duterte? Aniya, hindi raw kasi sila napag- nila napag-uusapan ang mga legal issues dahil tanging ang mga abogado lamang na si Digong ang kanyang pinapayagan na talakayin daw ito. Dati raw, palagi silang busy na mag-ama kaya wala silang panahon para sa mga trabaho nila. Or da- sa kanilang, or dahil nga sa kanilang trabaho daw. May trabaho ka po sana ngayon, Sara Duterte. Pero anong ginagawa niyo? Ayan, nandyan ka sa the Netherlands at nagkukunwari na meron kayong maayos na relasyon ng ama niyo. Ang relasyon niyo, alam naman yan ng taong bayan kung anong relasyon meron <laughs> kayo.
Ng ama mo. O diba? Sa ngayon, pinag-uusapan nila ang buhay-buhay na hindi nila daw nagagawa noon. Eh dapat lang. Dapat lang na pag-usapan niyo na ang buhay-buhay, magnilay-nilay kayo para kahit papano ma-realize nyo na marami kayong dapat pagsisihan sa mga ginawa nyo.